So nandito na naman tayo upang ipagpatuloy ang kwento ng antingerong sabongero sa Iloilo. Simula na natin. Matapos itong mahibilin sa akin ng lola, agad din naman itong bumalik sa kusina upang tapusin ang pagluluto ng mga kakanin. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, pinapakain ko na ng mga bungang kahoy na masustansya ang aking mga manok na tandang. Meron kasing hindi inaasahang sabong sa aming baryo, gawa ng mga dayo din. At habang ginagawa ko ang mga bagay na ito, ay ang tuloy kong pagbabasa sa libreta. Ganito na ganito ang aking paghanda para sa mga paparating na palaban o sakuna sa aming baryo. Ngunit kinabukasan, mga alauna ng hapon, nagulat ako nung dumating sina Tuper sa bahay namin. Malayo pa lang, sambit na yung pangalan ko. Agad naman akong dumungaw para tingnan ang panauhin. Pare, nandun na naman sa sentro ng Daro yung mga dayo. Yung sinasabi namin nung nakarang linggo. Sino ba doon? Hindi ba yung mga nagdaos ng paligsahan sa bayan? Hindi pre. Iba ang grupong yon. Talagang ang babagsik ng mga panabong nila. Siyam na sa mga kababaryo natin ang natalo doon. Ngayong mismong araw. Sabi ng mga ito sa akin. Dala ng kuryosidad, nagdala na rin ako ng isang manok para masilayan din ang grupo. Matagal na kasi itong sinabi sa akin ng mga kaibigan ko. Matapos nung naunang paligsahan, pagdating namin sa baryo, nakita ko ang mga anim na katao na purong may dalang panabong. Subalit hindi pa man ako nakatuluyang nakalapit sa mga nagkumpulang mga tao, ay merong umakbay sa aking balikat at inilihis ako ng daan. Paglingon ko kung sino ang tao na yon, ay ang albularyo palang si Mang Tomas sa baryo. Oh, Mang Tomas, bakit? May kailangan ka? Wika ko.
Wala naman. Pero bago ka lumapit sa mga yan, sasabihin ko na sa'yo, hindi lang sabong ang pakay ng mga yan dito sa baryo natin. Batid kong may hinahanap itong mga taong kasangga natin bilang may mga alam sa lihim na karunungan. Narito sila upang magmanman para puksain tayo. Hindi ko na nga naisipang lumapit dahil nararamdaman ko na sa kanilang mga aura at pagkatao ang masamang budhi. Mag-ingat kayo. Wika nito sabay tabik at kaagad nang umalis na para bang takot na takot. Isa pang laban. Bibigyan ko kayo ng partida. Hindi naman sa panglalamang ang laban naming hinahanap. Nagkataon lang talaga na kondisyon ang aming mga panlabang manok. Isa pa, o sino pa dyan? Wika ng isang may katandaang lalaki. Nang bigla akong sumuot sa harapan nito. Pantay na laban nga ba ang pakay ninyo? Wika ko. Napatigil ang lalaki at tumitig sa akin ng seryoso. Mga kaibigan, meron na pong isa ang lalaban. Pang-sampo. Gino, ilan ang dala mong manok? Muling wika nito sa akin. Isa lang ang dala kong manok. Alam ko naman na hindi ako mananalo sa inyo. <laughs> Buti naman alam mo. Pero huwag kang mag-alala. Bibigyan ka namin ng partida. Dalawa ang tari ng sayo. Huwag na. Ibabaw tuhod na lang ang tari ng sa inyo. Matagal kasing ikabit ang dalawang bulang eh. Ganon din naman. Matatalo pa rin naman ako, hindi ba? Hindi man naman kasi kayo lumaban ng patas eh. Pabulong ko. Subalit narinig pala nito. Teka, nananadya ka ba? Kung lalaban ka, wag ng daming satsat. Hindi lang ikaw ang sasali rito. Ganun ba? Sige, simulan na natin ang laban. Uwi pa kasi ako eh. Gusto ko isang bagsakang pusta lang. Wika ko sabay abot ng supot. Teka, ano to? Ginto? Tatapanan mo lang kung anong halaga ang katumbas niyan. Wala akong dalang pera. At saka bigay lang sa akin yan eh. At dahil doon, ay hindi na nakapagsalita ang grupo.
Makalipas ang halos twenty minutos, nasa paglalabanan na kami ng mga manok. Pumwesto na ang kalaban para ibitaw ang manok nila. Pagbanggaan ng mga tandang, nagulat sila dahil isang liparan lang ay bulwak kaagad ang dibdib ng manok nila. Pagbagsak nito sa lupa, ay nakatakbo pa ito at bumulagta din. Nagulat ang grupo na yon at hindi sila makapaniwala sa one hit delete na laban. Nangyayari lang kasi yon sa mga malakihang sabungan. Eh pagtingin nila sa manok ko, hindi naman kagwapuhan. Talagang pangkaraniwang lang. Yung manok ko, walang sugat. Kagad rumisponde ang mga kababaryo ko. Baka kasi hindi ito magbabayad sa pusta. Mabuti naman ay sumunod naman ito sa usapan. Hanggang sa sinabi nito na, na yung manok ko na yon, lalabanan nila ulit. At tatanggalin na nila yung partidang binigay nila. Siyempre ginawa nila yon dahil alam nilang may nakabuko sa kanila. Sa pangalawang pusta, nakatodo lahat ng taya ko. Pero maging sa pangalawang laban, talo pa rin ang manok nila. Dahil sa alam na nila na merong nakikiramdam sa kanila at alam na alam ang kanilang grupo, nagpasya itong umalis na sa baryo. Nagdadahilan ang mga ito na kesyo wala na silang manok na ilaban. Pero ang totoo, meron na meron pa. Dala pa nga nila eh. Tagdadalawa kasi ang dala nilang manok bawat isa. At bago umalis ang mga ito, nagbilin pa ito ng matatalim na pagtitig sa akin, na para bang minamarkahan nila ako. Pag-alis ng mga yon, ay ang pagtipon-tipon namin sa tambayan. Ang nangyari doon, sa mga bihag, hindi na namin pinakilaman pa. Dahil ang sabi ng albularyong si Tomas, pamimiste ang pagbisita ng mga nilalang na yon. Maaring may lason yung mga manok. Ang ginawa ko, yung sa pangalawang panalo ko, kalahati doon pinamamahagi ko sa mga natalo ng mga dayo. Mga alas singko na ako nakauwi nun. Gawa ng ayaw akong paalisin ng mga kaibigan ko na hindi nakakain at nakainom. Maraming manok silang kinatay noon kapag nagtipon-tipon kami sa baryo. Pero ang mas paborito ng mga ito, yung bihag sana. Pero kahit ganun pa man, Di ko na ninais pang abutin ng gabi sa lugar dahil alam kong may mangyayaring hindi maganda. Bago sumapit ang alas siyete ng gabi, bigla namang naantala ang aking pagbabasa sa libreta nang makakita ako ng isang lalaking papalapit sa aming bahay. Nakasuot ito ng itim na damit, ang lalaking yon, at meron itong daladalang piko. Ikaw ba si Chris? Wika nito paglapit sa amin. Oo, ako nga. Bakit ho, Ginoo? Ano bang sa atin? <laughs> Pinapapunta ko rito ng aming pinuno upang ipaparating sa iyo na hindi siya natutuwa sa iyong mga ginawa. Itigil mo na ang lahat na iyong binabalak, antingerong sabungero, para hindi tayo magkakatalo. Pwede ka namang lumaban sa kahit saang sabungan, pero huwag kang gagawa ng hindi namin nagugustuhan. Mamuhay ka ng payapa, at ganun din ang gagawin namin. Subalit kung ipagpatuloy mo ang pagpatay sa aming kaanak, mapipilitan kaming maglunsad ng digmaan laban sa'yo. Ikaw, laban sa aming hukbo. Isama mo na ang tatlong grupo na meron ding galit sa'yo. Naalala mo pa ba ang pagpapahiya mo sa isang pinuno sa paligsahan? Matapos ko yung marinig, agad ko nang hinawakan ang aking mutya upang sindakin ang nilalang. Subalit bago ko pa man yun magawa, tuluyan ang naglaho sa aking harapan ang aking kausap. Hindi basta-basta ang mga ito dahil kaya nilang maglaho at mag-iwan ng usok. Dahil sa mga pangyayari, lumabas na ako ng bakuran upang hanapin at sundan ang nilalang. Subalit kahit saang lupain man ako tumungo, hindi ko na ito magawa pang makita. Nang aking mapagtanto na hindi ko na mahanap ang lalaki, agad ko namang tinahak ang daan pabalik sa bahay. Sa pagpatuloy ng aking paglalakad, bigla naman akong hinarang ng mga lalaking may baho ng mga wakwak. Nakatitig ang mga ito sa akin habang patuloy na nagtatawanan. Mamamatay din ang antingerong yan! Mamamatay din ang antingerong yan!
Sigaw ng isa sa mga ito habang mabilisang nagtakbuhan. Subalit kahit gano'n na ang aking narinig, di ko naman ito pinansin. Dahil alam kong handa ako sa mga magaganap. Ako yung taong hindi basta-bastang natitinag dahil na din sa tangan kong gumabay sa akin. Pagdating ko sa tahanan, naabutan ko si Lola na abala sa pag-ayos ng mga kalat sa kusina. Oh, Crush! Luto na ang kakanin at tinulang manok. Kumain ka na dyan, sabi nito sa akin. Ah, uh, Hola, kain tayo, sagot ko naman. Matapos kong kumain, agad naman akong pumasok sa silid para magpahinga. Siyempre, iniisip ko yung mga nangyayari. Akala ko maging payapa na ang aking pagtulog. Pero pagsapit ng hating gabi, nagulantang na lamang ako nang makarinig ako ng malalakas na pagsigaw na nanggaling sa aming kapitbahay. Dali-dali ako noong tumayo noon sa higaan at dali-daling sumilip sa dingding ng aming bahay. Maging si Lola ay napasigaw dahil sa paulit-ulit ng pagsigaw ng aming kababaryo. La, pakisara ng pinto. Lalabas na muna ako, wika ko. Agad naman akong sinunda ng Lola patungo sa pintuan ng bahay. Paglabas ko ay ang pakikiramdam ko sa paligid. At doon ko nasilayan ang tatlong nilalang na nakapatong sa bubong ng aming kapitbahay. Ang isa ay nakabantay habang lumilipad-lipad. At ang dalawa ay pilit pinapasok sa loob ng bahay ang hibla ng kanilang mga dila. Nang akin itong makita, agad kong inipon ang mga buhay na salita sa kamay at agad ibinato sa mga ito. Dahil sa aking ginawa, tinamaan ang bantay ng mga ito habang lumilipad. Pagtama nito, bumagsak ang bantay na aswang. At dahil dito, napangisi ako dahil sa paglalaro ko sa mga ito. Dahil sa pagbagsak ng isa sa mga kasama nito, yung dalawang abala sa pagbutingting sa biktima, pareho yung nagulat. Nang makita ng dalawa ang kasama nilang nakabulagta sa lupa, agad itong napalingon sa akin habang galit na galit. Nag-aangil ang mga ito.
Aba, anong gagawin ninyo? Papatayin niyo ko? Sige, lumapit kayo. Sa dami ng pwede ninyong bisitahin, yung kapitbahay ko pa. Aba, talagang bibirahin niyo ko ha? Hoy, bago kayo lumusob, pwede bang itayo niyo muna yung isang kasama niyo? Sayang din kasi yung lakas na papakawalan yan. Wika ko sa mga ito habang may kaunting pangangasar. Mas mainam na sila ang maunang sumugod para hindi na ako mahirapang habulin ang mga ito. Nang maya-maya lang, natigilan naman ako nang makita kong lumundag sa akin ang dalawang aswang. Animoy aswang ito sa ibang lugar dahil basta-basta na lang itong sumugod. Tila ba hindi rin ito nararamdaman ang aking presensya na siyang aking ikinatuwa. Hindi pa man nakalapit ang mga ito, nagulat naman ang mga ito nang lumingon ako sa kanila at nagwika ng, "Nagkakamali kayo ng kinakalaban." Kasabay ng pagwika ko ay ang paggising ng mutya ng durian ko at ang paglitaw ng armas na lumitaw lamang kapag nasa panganib ang aking buhay. Pagsipat ng mga ito sa isang malakarit na mga anghel na aking hawak, bigla itong nagsisipulasan papunta sa iba't ibang parte ng baryo. <laughs> Akala nyo hahayaan ko kayong makakatakas ng ganon kadali lang? Paggalaw ng mga puno sa paligid, bigla namang nahulog ang dalawang aswang dahil sa pagsilo ng mga aninong may dalang baging galing sa mga punong kahoy. Magamat paralisado na ang buong katawan ng mga ito, hindi pa rin sila tumigil para iligtas ang kanilang mga sarili. Bigla namang natahimik ang mga ito nang maramdaman nilang mag-umpisa akong maglakad paparoon sa kanilang kinalagpakan. Dala ang armas ng mga anghel. Base sa aking nakikita sa pagmumukha ng mga yon, nabalot ito ng takot dahil sa liwanag na nagmumula sa aking mga mata. Dagdag kilabot din sa mga ito ang aking pagngisi na para bang nakakatakot na demonyo. Paglapit ko sa mga ito, agad kong inaangat ang isa sa mga ito sa pamamagitan ng paghawak sa kanilang mga bungo.
Oh, ano kayo ngayon? Akala nyo makakaligtas kayo ng ganun kadali lamang sa teritoryo ko? Patawad, Ginoo! Pakawalan mo kami. Hindi namin inaasahang teritoryo nyo ang lugar na ito. <laughs> Marami na akong pinakawalang kagaya nyo. At yun ang pagkakamaling ginawa ko. Dahil pagkatapos ko silang palayain sa kabila ng kanilang karumaldumal na ginawa, bumuo pa rin sila ng hukbo para kalabanin ako. Tapos ikaw, gusto mong pakawalan kita. Pasensya na ha, pero sarado na ang puso ko para sa inyo. Pero huwag kang mag-alala. May awa pa rin naman ako. Yun kung magagawa mo kong sagutin. Sabihin mo, saang uri kayo napabilang? Magsasabi ka ng totoo. Dahil ang sasabihin mo ngayon ang magdesisyon sa buhay mo sa aking mga kamay. Wika ko sa dalawang aswang upang ipakitang wala akong awa sa mga ito. Inutusan ko ang anino na tunguhin ang aswang na aking napabagsak. Matapos ko yung utusan, segundo lang naman ang naging pagitan nang makita nila itong naglalakad ng dahan-dahan patungo sa kanilang kinaroroonan. Sa puntong ito, hindi na naman maiwasan ang dalawang aswang na magulat sa kanilang mga nakita. Paano mo nagawa yan? Tao ka ba talaga? <laughs> Tingnan mo itong hawak ko, sabi ko habang inaamba ang armas ng mga anghel. Bago pa man makalapit sa amin ang isang aswang, hinataw ko na ito sa ulo, na siyang dahilan para gumulong sa lupa ang ulo nito. Matapos ang mga pangyayari, ay ang pagbalik ko ng tingin sa aswang na aking kausap. Ano? May balak ka nang magsalita? O gusto mong matulad sa kasama mo? Napakunot na lamang ang aking mukha nang mapagtanto kong wala itong balak na magsalita. Walang sabi-sabi ay agad kong itinarak ang gintong karit sa dibdib nito at ibinalibag sa lupa. Binaon ko rin ng maigi ang karit bago ko yon tinantanan.
Dahil sa pagsalungat nito sa nais ko, ay ang pagkawala ng buhay nito. Hmm, ikaw naman. Sagutin mo lang ang mga katanungan ko. Sisiguraduhin ko ang kaligtasan ng buhay mo. Ikaw din. Baka gusto mong matulad sa maagang pamamaalam ng iyong mga kasama. Mabuti't tahimik ka. Isa lang ang ibig sabihin niyan. Nais mong pakinggan ang mga sasabihin ko, hindi ba? Wika ko nang makita ko ang aswang na nakahiga habang patuloy kong pinagmasdan. Ano ang lahi ninyong pinanggalingan o pinagmulan? At sino ang inyong gabunan sa ilalim ng inyong pangkat? At ito pa, nasaan kayo namumugaran? Huwag mo nang pangarapin pang ubusin ang lahi namin. Napaka-imposible ng iyong binabalak kung wala kang ibang kasama. Para matalo mo ang gabunan ng aming angkan, kinakailangan mong humingi ng puwersa sa higit dalawampung antingero. Huwag mo kaming maliitin, antingero. Ikaw din. Baka sa huli, magsisisi ka. <laughs> Tumahimik ka. Hindi ko kailangan ng payo mo. Baka nakalimutan mo. Hawak ko ang buhay mo ngayon. Kung anumang paninindak na galing sa'yo, maaaring magdulot ng kamatayan mo. Kaya kung ako sa'yo, pag-isipan ko ng maigi ang bawat kataga na lalabas sa iyong bibig. So mga kaermitanyo, grabe na ang episode na ito. Tila ba nagsisilabasan na ang malalakas na kalaban nitong si Chris, no? At saka huwag kayong mag-alala mga sabongirong nakikinig dyan, mga kaibigan natin. Hindi pa natatapos ang eksena sa sabong nitong si Chris. Marami pa siyang makakalaban. Parang segunda to sa bertod ng bubuyog mga kaermitanyo. Kaya kung gusto nyong marinig ang lahat ng kwento sa episode na ito, comment naman kayo sa baba para ganahan naman ako. Huwag nyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at mag-iwan ng comment para makita ko kung sino yung nanonood sa kwentong ito. Hanggang sa pagbabalik ng Ang Ermitanyo.